Isang araw habang nagsusulat ang guro, may isang bata na si Miguel ay nakaupo sa pinakalikod, nakayuko, habang ang lahat ay abala sa pagsusulat. Si Sir Mark ay nagsusulat sa pisara. Biglang tumigil, lumingon, tahimik na nakatitig kay Miguel, walang salita. Pero bakas sa mata ang tanong, "May pinagdadaanan ka ba, anak?" Si Ri ay lumingon mula sa harapan, tumitig kay Miguel. Iniabot ang kanyang panyo sa likod, kahit hindi sila magkatabi. Tahimik si Miguel, pero kinuha ito. Si Jay ay napansin si Miguel. Hindi siya nagtatawa gaya ng dati. May ibinigay siyang gamit papunta sa pwesto ni Miguel. Hindi sila nagkatinginan, pero tinanggap ni Miguel. Si Dan ay tumayo, inilagay ang sticky note sa pisara. Minsan, ang tahimik ay may sinisigaw. Sabay tingin kay Miguel. Pumasok si Mister Carlos. Hindi siya nagsalita. Lumapit kay Miguel at marahang naupo sa tabi niya. Inilabas ang maliit na notebook, isinulat, "Handa akong makinig." Iniabot ito sa kanya. Si Miguel ay tumingin sa kanila. Hindi siya nagsalita, pero sa unang pagkakataon, ngumiti siya, banayad, mahina, pero totoo.